Puso naman ng saging mga kabayan ang ating kukunin ngayon dahil nga napakarami dito nating makukuha na ating magugulay. Kung sa Italia ang ating nabibili na kalata, dito mga kabayan, fresh na fresh yung puso ng saging na ating kukunin. Kaya samahan niyo ako mga kabayan sa aking pagkuha ng mga puso ngayon. Kaya ayan mga kabayan, nakapamuso na ako dito sa ating sagingan. At kumuha tayo ng siyam na piraso. At ito ganito ang ating gagawin sa ating puso na iuwi. Dahil nga medyo may kabigatan din kapag iniuwi natin nang hindi natin binawasan. Kaya sa lahat, bye-bye!